Panibagong gabi na naman tayo. Panibagong adventure mga kapaders. At dito, may isang kamyong nakasuot. Pinapalabas ko. Mayroong kinakain na shell mga kapaders. Dudurugin sa sipit laang, ito dinakot ko. Masarap itong nilaga, pambangot sa gulay. Sakto pati yung misis ko nagbili ng kalabasa. Ayos itong pambangot. Maraming salamat Lord, masarap na pangulam ito, nakakahiblad laang. Ano raw kaya dito kung mayroong panain? Tiyaga-tiyaga. Dito, may nakasuot, lapu-lapu. Gitik. Isdang liglig kung tawag sa amin. Ayos ang buhay na mano mga kapaders. Lapu-lapu kagad. Maliwanag na sikat ng buwan. Na ito pa, liglig na naman. Bali dalawa na mga kapaders. Ang ating unang pana kagad sa Formeron Dive. Maganda ang sampul dito ng panain. Halos first class mga kapaders. Sana mayroon pang kasama. Hanapan natin. Dito sa sayap may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Sinusungkit ko mga kapaders. Palalabasin ko sa kabilang butas. Labas na. Na ito mga kapaders, lapu-lapu na naman. Liglig. Lagata ka dyan. Magandang bahura ito mga kapaders. Siguro ito tirahan ng mga liglig. Ito na, dandahanin kong hilahin at baka makatanggal. Labas na. Uy, nakatanggal pa. Ulitin natin. Sigurado ka na. Hindi ka na makakatakas. Ay, ito mga kapaders, gitik. Lapu-lapu na naman. Hanap tayo uli dyan sa unahan. Oh, laki. Sibungin mga kapaders. Nakakapanggigil. Siguraduhin ko, dinubol ko ang rubber ang pana. Hindi nagitik. Di balik at hindi nagitik. Huwag lang makatanggal. Ganda ng tama mga kapaders. Oversize na sibungin. Malaki ang tama. Huwag sanang ma-reject. Ayan na, dumudugo na mga kapaders. Sibungin Orsono. Meron naman tayong 170 ang kilo. Maraming salamat na naman Lord. Malaking biyaya ito. Hanapan ko pa. Dito sa butas, meron nakasuot. Surahan. Ganda ng pagkatago.
Sana magitik. Tamaan sana. Hindi nakakibo. Gitik mga kapaders, surahan. Ito, malaki-laki na ito. Mga isang kiluhan. Maghahanap tayo yan sa unahan. Tiyaga-tiyaga, kahit makati ang dagat. Dito, talikbago. Lagata ka dyan. Pandaradagdag. Mga kadrinsya naman tayo na ito, pambigas. Nasaan pa kaya raw ang kasamahan na ito? Ating hahanapin sa mga butas. Sisilip-silipin natin mga kapaders. Dito, may nakasuot, laking bukawin. Maludubol pa yung gila-gila. Tatlong isda mga kapaders sa butas. Isang orinis, isang gila-gila. Ito ang inuna ko. First class na isda. Siya nga pala mga kapaders, nasa Real Quezon na yung ating bagong pana. First time ko nang magamit, baka bukas andito na sa isla. Huy, laki! Sibungin uli mga kapaders. Pasiguro. Ito na mga kapaders, yung aming hinihintay. Pagpihit ng hangin at habagat na, lumalapit na sa panabihan ng isla ang mga lapo. Lalaki pati mga kapaders. Estimate ko dito mga 800 grams. Hanap tayo, baka meron pa. Ito, dalawa mga kapaders. Aroy, ayaw mag-abay. Yan, kaunti pa. Ah, lumapit sa akin. Panaing kulugod. Nagpanlaboy, lumayas pa yung isa mga kapaders, nagitla. Nasa unahan. Ating hahanapin. Pakita na ron mga kapaders, nasa unahan na. Nasa na kaya yun? Na ito mga kapaders, sa katagilid. Huwag sanang duplasan. Uy, pumihit pa ng kaunti. Ayan. Dinuplasan na kaugtol. Ikasakuli ang pana. Ito. Tinamaan din. Nahuli parehas mga kapaders. Mag-asawang talikbago. Kwartang linaw na, pandaradagdag, pambigas. Kahit sa malapit laang, marami ng isdang panain. Dito naman mga kapaders, sa butas, pagsilip ko, may malaking lapu-lapu. Parang sibungin o lawihan ito. Hindi ko mahitsurahan mga kapaders, kaya laang hirap makita sa camera. Naroon sa pinakang ilalim mga kapaders. Hindi makita. Ewan ko lang kung abot ng stainless ng pana pagpana natin. Sayang ito mga kapaders pag hindi ko pinana. Testing! Ayos ito. Na ito na mga kapaders. Dandahanin kong hilahin. Huwag sana. Uy, laki! Lawihan ito mga kapaders. Bakla kung tawag sa amin. Kwartang linaw. Maisang kiluhan. Baka sumubra pa ito mga kapaders. Maganda ang pagkatama sa katigasan ng bibig. Masarap tong sabawan. Kailangan pambinta natin mga kapaders. Saka lang tayo ulam ng ganito kasarap na ulam. Silipin dito ang isda mga kapaders. Uy, bibiya. Ito pang ulam na naman. Pero nakakasawa ng bibiya mga kapaders. Purgahin aking inakay ng bibiya. Ibinta ko muna ito. At baka tayo aking inakay ng bibiya. Dahil malangis kaya ang bibiya pag inihaw.
Na ito mga kapaders, pandagdag pang ulam, pambangot. Gadakot na yung kasamahan ko si Sango, yung kadubol ko pagsisid mga kapaders. Alimangon dagat, hilaw pala ang luto na ang kulay. Masarap yan mga kapaders, pambangot sa kalabasa, sungkitin ko. Palalabasin ko mga kapaders sa sayap. Matapang, hinahaya ang sipit. Ayun yung kasamahan ko, malapit na mga kapaders. Siya ang madakot na yan. Takot ako magdakot na yan, pero kumakain ako na yan. Pero sa ngayon mga kapaders, allergy na ako. Ayan, yung kasamahan ko, sinusungkit. Diskarte yung paraan ma yun. Nahuli mga kapaders, gayon palang panghuli na yun. Sinusungkit muna pataas. Hanap na naman tayo dito sa buta. May tayong, matayong pambaba ko. Na ito, kupapa gumagapang. Malapad. Makasing lapad ng kamay ko. Dandahanin kong dakutin. Bibiglain ko. Huli ka! Di ka makakatakas. Good size mga kapaders. Idagdag ko lang ito, pambangot sa gulay. Maganda ang hanapin dito sa bahura mga kapaders. Tiyaga-tiyagaan natin. Na ito, laki. Nasa butas mga kapaders. Ganda ng pagkatago ng lapu-lapong ito. Mata. Yan ang siguradong hindi makakatanggal mga kapaders. Malalaki dito ang sibungin mga kapaders. Magandang patamaan ng pana. Estimate ko dito mga 600 grams. Baka hindi lang mga kapaders dahil mayroon pang estimate pag walang timbangan. Malalaman ito pag uwi mamaya. Titimbangin natin miski gabi. At yung buyer mga kapaders, gabi pala ang yung sa aming huli, tinitimbang na kagad. Sana may kasama pa. Hanap tayo uli. Naroon, lapu-lapu. Uy, nakailag mga kapaders. Tumago dito. Iikutan ko. At baka sumuo na ito. Sigurado ka, huwag ka lang kikibo. Para yatang nagitik. Na ito na, hindi pala mga kapaders. Sa parting hasangan tinamaan. Liglig na naman. Hanap tayo uli na naman. Bibiya. Pambinta na ito mga kapaders. Makakarning baboy kami bukas. Matisting naman tayo. Iti ang kilo sa amin ang ganitong bibiya. Ewan ko lang sa inyong lugar. Sabi ng iba nagko-comment, mahal ang kilo. Maghahanap pa tayo. Na ito, labas ang buntot, nakatalikod. Sinusungkit ko pa atras mga kapaders. Inugtulan lugod. Medyo malapit kang dulo ng pana sa isda, kaya inugtulan. Sungkitin ko ulit mga kapaders kung lalabas pa. Labas. Pumihit mga kapaders. Dahan-dahan ko ilahin. At baka makatanggal. Ito na mga kapaders. Malaking bibiya. Sa parting hasangan tinamaan uli.
Nakasabit pa yung buntuta, yung tapas. Tuwa mamimili na ito, masarap pang ihaw. Maghahanap tayo uling isdang mga pana dyan sa unahan ng mga kapaders. Na ito, banagan. Ito yung isang klaseng banagan, bambukong tawag sa amin mga kapaders. Medyo malambot, maliit pa. Susuotin ko sa butas mga kapaders. Baka makita ng kasamahan ko, dakutin. Tingnan ninyo ang kulay mga kapaders, maganda ang kulay. Pasusuotin ko na. Suot. Sige, layo. Lumayo ka na. Aros sumuot na. Hanap na lang tayong ibang mahuhuli. Huwag na yung banagan. Diyan sa unahan na ito, taligbago mga kapaders. Dalawa. Magkaratig. Dito sa kabila, iikutan ko. Na ito yung buntot, labas mga kapaders. Huwag sanang duplasan. Kaya lang, nasa kanto ng bato, hirap akong makasuot. Hirap ang makita sa camera. Tagilid ang porma ko mga kapaders. Na ito, yun, tinamaan, sala pa, dinuplasan. Buti at hindi lumayo. Lagata ka dyan. Sayang isa mga kapaders, nakalayas. Hindi palan, ikakasa ko ang pana. Na ito, tumago lang. Bali dalawa. Akala ko tumakas mga kapaders. Siguro kung hindi ko napansin laang, tumago lang sa kabilang butas. Mag-asawang taligbago, parehas malapad. Nakakapangga ng mamana mga kapaders pag magandang isda ang ating napapana. Ito pa, kupa pa. Pandalawang piraso ito mga kapaders. Huli ka! Pandagdag pambangot. Ang ilalahok ko lang dito, dalawang kalabasa mga kapaders. Puro pangbangot na. Ang masama nito, yung gulay hindi na makita, puro bangot mga kapaders. Diyan sa unahan. Uy, bukawin, nakatalikod. Inupakan ko na. At baka makalayas pa. Ayos na itong pandaradagdag. Malapad na bukawin. Ganitong klaseng isda, mahilig ito sa kawabawan, bira ito sa lalim. Maghahanap na naman tayo. Uy, malakas ang kidlat mga kapaders. Masama yata ang panahon. Maliit na kulambutan. Napakaamo lang mga kapaders, nagpapahawak. Bitawhan ko daw. Ay talagang bumalik pa sa akin. Layo na. At pag nakita ka ng kasamahan ko, kalamares ang papatakan mo. Ay talagang mao mga kapaders. Nasa na yon? Na ito lang oh. Kalapit ko lang mga kapaders oh. Sige, layo. Sumuot ka na sa butas. Napakabait nito mga kapaders. Nagpapahawak. Ay talagang makulit. Diyan ka sa butas. Diyan ka. Diyan ka sumuot. Ay talagang. Nyo, yari ka na. Eh malabas pa oh, balik. Maghahanap tayo ulit mga kapaders. Oh, hoy, naroon labas ang ulo. Wow, laki nito. Ayan na, nagpaparaikot na. Lawihan or bakla mga kapaders. First class na isda, lapu-lapu. Salamat Lord. Malaking biyaya uli, pandaradagdag. Makaka-adlis tayo ng ating mga pambiling bigas. Sigurado bukas malaki ang tawa ng bibig ng buyer. Sana mayroon pang kasama. Diyan sa unahan, dito sa butas, silipin natin.
Lapo Jane. Lapu-lapu rin ito mga kapaders. Ayos na ito, pandagdag. Maahon na rin kami mga kapaders. Isang dive lang kami uli. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Abang-abang lang bukas sa aming kikitain.
Ano yung halo?
Maganda tayo vlog si paring ito, nakatuwad.
Ha?
Hubot-hubad.
Hindi ah. Lapo.
Na ito na mga kapaders. Yung mga malalaking lapu-lapu ating nahuli. Halos magkakalapit lang dun sa bahura. Hindi kasi nung malayong agwatan nila. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo naman sa amin. Mga kapaders, rin bukas ang area mo pambiling bigas. Na ito pa mga kapaders, mga liglig, bukawin, lalapad.
Pare, mako kang baragan.
Sigurado, tuwa ang mamimili, pati bayar ngayon mga kapaders, malaki ang tawa.
Ha?
Ay, nabot balatan.
Hindi ah. Ha?
Balagan.
Meron nga.
Iba vlog. Yung ano, nagdadaing ka ng yapot ano.
Ano yun?
Sabing anim.
Walang labis, walang kulang.
Pag ng pagka pare. Pag ano.
Hulog. Gusto rito.
Pare ko to. Oh, okay na. Balik pa.
Lapo.
Ito, lapo, ikoy. Singko otso.
Kwatro.
Ay, kwatro otso pala.
<laughs> Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito namin kinita lahat-lahat sa isang dive na naman. Kumita kami ng 7,741 mga kapaders. Tapos ito yung aming gastos, 403. Ito yung natira, 7,338. Pinaglima mga kapaders, panglimang bangka. Ito ang partihan bawat isa, 1,467. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin ito pagdadamutan na naman. Medyo malaki-laki ang partihan mga kapaders. Salamat sa bahura at may panaim kahit para paano. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga OFW dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.